Good morning sa lahat. Ayan, nandito kami sa farm ngayon. Ayan, at maglalagay na kami ng ano, ng uh, poste. Kasi makikita nyo, ang lalaki na yung ano natin, oh, mga patanim natin, yung mga naunang naitanim.
Ayo.
Ayan, kasama ko si Tito Hel at saka si Jelo Boy na may lolo sa may Bekanainin.
Lo, lo, lo.
<laughs> Hello, Benny.
Lopok.
<laughs> Awan.
Ayo.
<laughs> Kubat.
Ayo. Ayo.
Jelo Boy.
Ito boleh ni. Nah, dia.
Ayan.
Nah, alam pantai so gitu.
So, update din tayo sa ating mga tanim na ano, patola na sumunod.
Wow.
Ayan, oh, yan mga na malalaki na.
Okay.
Ayan na.
Okay.
Sus, napakaganda. Ayan, maganda na yung tubo hanggang doon. Lalo yung mga ano natin,
Ala ko ito mabigyan oh.
yung mga sitaw. Ayan, maganda na ang tubo. Thanks, G. Ito, yan yung mga pipino natin. Yan. Maganda na yung pipino. Mga pipino yan. Oh. Doon. Ito na hindi nalagyan ng mulch. Yan oh. Ayos, napakaganda ng tubo. Para parehas. Ang ilalagay namin ay poste. Poste na tayo dito. Kasi yan oh, yung mga ano, kailangan ng malagyan itong ano.
Yo. Yo, pasok mo siya. Ojo, ojo, ojo.
Kailangan malagyan na ng poste ito.
Nang ya. Unag lo, unag lo. O ya. Patugo mo ah.
Oh, one, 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 one. Madi, madi, madi. Lo, ako na lo, lo, ako na.
Tuan sakto kan so. Patugo mo.
Iyan ang lawa iya ko ah. Teka. Against the light. Kaya mas sigud lo.
Ayo. Adi pa yun dapat kan tablet pa. Yo. Ano, nakatang lo.
So ayan, napakaganda na po yung unang naitanim natin. Kailangan na talagang gagapang to pakyat. Ayan oh. Doon. So kailangan pang ano, maraming poste ito. Abot siguro ng mga abot ng limang daan na poste. Uh, ma ano na to. Okay na. O kaya kulang pa isang daan, mga seven hundred siguro. Yan ang tansya ko dito. Pagkatapos noon, maglalagay ng balag sa taas. Lalagyan ng ano, lalagyan ng mga tali. So ayan, yung magpapatagal lang sa atin yung ano, uh, poste. Kasi ano, medyo na ano tayo, na-scam tayo sa mga poste. Imbes na nabayaran na natin, eh ibinenta pa sa iba. So ayan. Kaya pa isa-isa yung mga poste natin. Pero okay lang, hahabulin niya yan. Kailangan kasing kung medyo mahaba na yung ano ng mga patola o kaya yung anong mga klaseng gulay dyan, kailangan habulin ito at agagapang ng paakyat ang mga yan. Ayan. Kailangan mag-concentrate muna dito sa farm. Kasi kailangan na talagang gumapang yung mga unang naitanim doon. So ayan, yung mga sitaw natin. Ayan o. Yan po yung mga sitaw. Yan. So kailangan ng ano, kailangan na lagyan ng ano, hell. Nandiyan udan, makwatidan, magabono. Ayan, napakaganda rin yung ilog Matalag ngayon. Maliwalas siya. Kasi eh, walang ulan ng ilang araw na. Ayan, ang ganda ng tubo ng mga sitaw natin. So ayan yung mga ano, uh, ampalaya. Parang hindi, yun oh, mga ampalaya. Yan po yung mga ampalaya natin. Ito yung mga, ano to, upo. Kaya mga upo. May mga hindi lang ano kasi sinira ng mga uh, ewan ko anong ano, bag cutter ba yan? You know. Pero okay lang yan kasi lalagyan uli natin. Hmm. Mm, yan oh. So yan, napakaganda yung ano, tubo niya. Para parehas po yan hanggang doon sa gilid. Yan oh. Hindi pala nalagyan, hindi pa pala nalagyan ng ano to, mga pataba, pero tignan nyo. Ang lulusog. Oh. Yan.
Oh. So kailangan talagang mahabol na ito ng mga ano, uh, balag niya para maganda na pag uh, paakyat na sila sa taas. At ayun, makikita na yun pagdating ng ano, mamumunga na. Napakaganda. Napakaganda sa pakiramdam. Napakasarap sa pakiramdam. Ayan po. Sa mga maisan, ayan oh, pwede nang i-ano to. Pwede nang ihawin. Ayan, napakaganda ngayon ng mga mais. Po. Ayan oh. Napakaganda na yung mga mais dito. Ayan. Palibot yan po. Yan sa ating farm na gulayan. Yan. Ay sus, napakaganda, Ginoo. Medyo hinihingal na tayo. Iba na talaga yung walang exercise. Kailangan pag nakatapos ng balag, lalagyan na ng ano, uh, mga uh, tali, yung blue string, saka yung black string, para may gapangan na yung mga gulay natin. Yan, medyo maingay po dito kasi may nag ano yata, may nagdedebo. Tuwang ko. Yan. May nagdedebo dun sa kabilang barangay. Ang lakas ng ano nila, music. Ayan, update lang tayo.